Napakasakit pala, Ate Charis, pag sarili mo ng ina ang hihila sa'yo pababa. Siya din kasi ang sumira sa tiwala na nagiging dahilan ng sakit na nararamdaman ko ngayon. Mahal na mahal ko po ang mama ko pero hindi ko alam kung kaya ko pa bang kalimutan ang mga sakit na pinagdaanan ko. Tawagin na lang daw natin siyang Elaine at kagaya ng ibang anak ay laking lolo at lola rin si Elaine. Noong grade 2 daw si Elaine ay sinama daw siya ng kanyang lola na umuwi ng probinsya dahil ooperahan daw po ang tatay nila at walang mapag-iiwanan sa kanila. Pagkatapos niya raw po mag grade 2 ay sinundo na siya ng kanyang nanay sa Leyte para dalhin ng Bicol. Dito na daw po siya nag grade 3 at nakasama niya na ang kanyang buong pamilya. Pero hindi daw po nagtagal ay binalik daw siya ng kanyang nanay sa Leyte para iwanan ulit sa kanyang lolo at lola. Yung tatay niya daw po kasi ay kailangang magtrabaho sa Maynila. At nung grade 6 na daw si Elaine ay sinundo na naman daw siya ng kanyang nanay para ihatid na sa Maynila. Pagkatungtong pa lang daw ng grade 7 ni Elaine ay dito na daw naghiwalay ang kanyang mga magulang. Dahil nahulihan daw po ng tatay niya ang kanyang nanay na meron ng iba. At ang naging kabit po ng kanyang nanay ay kasamahan nito sa trabaho sa isang gasoline station. Bago pa man daw naghiwalay ang kanyang mga magulang ay may kutob na si Elaine. Dahil sa tuwing umuwi daw po siya galing ng eskwelahan ay dumidiretso daw po siya sa pinapasukang gas station ng nanay niya. At doon niya daw po nakikita yung lalaki na ilang beses na daw siyang biniro na sinasabing akin na lang yang mama mo. At nung naghiwalay na daw ang kanyang mga magulang ay niiwanan daw sila sa pangangalaga ng kanyang tatay. Dahil nung gabi pa lang daw na nahuli ang nanay niya ay kinabukasan lumayas na daw po ito. Mama's girl daw po si Elaine kaya sobrang sakit daw po sa kanya nung naiwanan sila ng kanyang nanay. Halos araw-araw na daw lasing ang kanyang tatay at may oras pa daw na nagpupunta ito doon sa gas station na pinapasukan ng nanay niya. Lumipas lang daw ang ilang linggo ay nagdesisyon na ang tatay nila na ibalik na naman sila sa probinsya dahil wala daw mag-aalaga sa kanila. Ayaw daw talagang sumama ni Elaine kaya yung nanay niya na daw po ang nakiusap sa kanya na pumayag na siyang bumalik ng probinsya. Noong nakausap niya daw ang kanyang mama, nangako daw po ito na sumama na sa probinsya at siya daw po ay magtatrabaho na sa ibang bansa para may maipadala sa kanila. Kaya pumayag naman daw po si Elaine pero dito na daw po naputol ang communication nilang mag-ina. Grade 7 lang daw po nung hinatid sila sa Leyte at grade 9 na daw po siya nung nalaman niya na nagkaroon na siya ng ibang kapatid sa kanyang nanay. Pagkatapos daw ng first birthday ng kanyang kapatid, saka daw po nag-ibang bansa ang nanay niya. Tanggap niya naman daw po yung kanyang kapatid dahil bata pa lang daw siya ay nagwi-wish na siya na magkaroon ng kapatid na babae. Pero simula daw noon ay sinabi niya na sa sarili niya na okay na ako, hindi ko napapangaraping mabuo ulit ang aking pamilya. At grade 11 na daw po si Elaine nung sinundo ulit sila ng kanilang tatay para doon na din pag-aralin sa Maynila. Dito niya na daw po nalaman na may iba na rin palang kinakasama yung tatay niya. Dito na daw po siya nawala ng gana, napariwara at napabarkada. Kaya nagdesisyon daw po yung nanay niya na iuwi si Elaine sa Bicol. At dito na raw po nagkaroon ng pandemic dahil July 2020 ay hindi na raw po siya makauwi ng Maynila para mag-celebrate ng kanyang debut. Wala daw po siyang ibang nakasamang mag-celebrate Kundi yung tita niya lang sa side ng kanyang nanay. Pagkatapos daw ng kanyang debut ay nag-usap daw ang kanyang mga magulang na iuuwi siya ulit ng Maynila para doon na daw po siya mag-college. Pero pagbalik niya daw ng Maynila, dito niya nalaman na naghiwalay na rin daw po yung tatay niya at ang girlfriend nito. Umalis na daw po yung girlfriend ng tatay niya dahil nalaman na nakakapag-usap ulit ang kanyang mga magulang. Dito na daw po napagtanto ni Elaine na kaya pala siya gustong ibalik ng nanay niya sa kanyang tatay dahil gusto nitong mabuo ulit ang kanilang pamilya. Pero hindi niya na daw po ito ikinakatuwa dahil sobrang magulo na daw po ng kanilang buhay. Naaawa rin daw kasi siya sa girlfriend ng kanyang tatay dahil naging mabait naman daw sa kanya. At isang dahilan din daw po ay nasa ibang bansa yung nanay niya at meron na ding ibang pamilya. Inaway-away daw po ng nanay niya yung girlfriend ng tatay niya at sinasabing siya daw po ang legal na asawa. Pero ang totoong nangyari daw po ay kusang nagpaubaya yung girlfriend ng tatay niya. Dahil nakikita rin naman daw nito na gusto nilang mabuo yung kanilang pamilya. Pero yung nanay daw po ni Elaine ay ayaw tumigil. Chinachat daw po lahat ng kamag-anak ng girlfriend ng tatay niya at pinagkakalat na isa siyang kabit. Hindi naman daw kasi mai-consider na kabit yung karelasyon ng kanyang tatay dahil una naman daw nagloko yung nanay niya. At hindi pa rin daw natahimik ang kanilang pamilya. Lumipat na daw po sila ng ibang bahay at yung nanay daw po nila ang nagbibigay ng pera. Noong panahon daw po nito, hindi na kinakausap ni Elaine ang nanay niya dahil sa kanyang sobrang sama ng loob. Matagal ko nang tinanggap na hindi na mabubuo yung pamilya namin. Ayos na sa akin yun basta magkaroon lang sana ng buong pamilya yung bago kong kapatid. Umabot na po ako sa puntong nasagot ko na si mama dahil sa mga pinaggagagawa niya. Sana bago ka gumawa ng hakbang, isipin mo yung kalalabasan. Sana bago ka magdesisyon, alamin mo muna kung sino yung pwedeng masaktan. Nakakapagod na intindihin yung ugali mo kahit magulang pa kita, sobra-sobra ka na sa mga ginagawa mo. Pagod na pagod na kaming lahat, hindi ka na natuto sa mga pagkakamali mo. Yan po ang mga eksaktong salita na sinabi ko kay mama. Pero wala po siyang ibang nasabi kundi panunumbat na mga bagay na naibigay niya. At ang pinakalas po nung umuwi si mama ng Pilipinas, nakiusap po ako sa kanya na baka pwede kong makita yung kapatid ko. Nag-usap po kami na magkikita kami sa isang mall pero ang nangyari, pinaghintay niya lang ako ng 8 oras. Walang nanay at kapatid na sumipot. Kaya umuwi na lang po akong naglalakad at umiiyak. Simula po noon ay hindi ko na sinubukan na pagdugtungin ang koneksyon namin ni mama. Kahit papano po ay masaya naman ako ngayon, sana okay na ako pero may kaunting kirot pa rin habang kinukwento ko ito. Sana po ay mabasa mo ito, Ate Charis, at isa sa mapili. Hanggang dito na lang, nagmamahal, Elaine. At para sa mga gustong sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Shoutout kay Salonga Gragasin Grace, Janine Salvadora, Maristel Trinidad. Out nga rin kay Melena and Carges. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung may ulam na kami bukas. Bye-bye!